Si Kite ay isang mahalagang karakter sa anime at manga series na Hunter x Hunter. Siya ay may mahalagang papel sa maagang kwento at sa huli muling lumitaw sa isang malaking binagong anyo ng panahon sa Chimera Ant Arc. Si Kite ay ipinakilala bilang isang bihasang hunter, isang miyembro ng organisasyon na pinamumunuan ni Chairman Netero. Siya ay naglilingkod bilang isang guro kay Gon Freecss, ang pangunahing tauhan, at nagbibigay inspirasyon kay Gon na maging isang hunter rin. Kilala si Kite sa kanyang kasanayan sa paggamit ng isang natatanging armas na tinatawag na Crazy Slots. Isang nakonjure na armas na nagpapakita bilang isang malaking clown-like creature na may mga slot sa kanyang katawan. Bawat isa ay katumbas ng iba't ibang armas. Unang lumitaw si Kite sa panahon ng Hunter Exam Arc, kung saan iniligtas niya si Gon at ang kanyang mga kaibigan mula sa isang mapanganib na banta sa anyo ng isang malaking fox bear. Ang pinakamahalagang papel ni Kite ay dumating sa panahon ng Chimera Ant Arc. Siya ay namumuno sa isang misyon upang suriin ang mga Chimera Ants, isang species na nilikha ng matinding pagnanakaw ng Chimera Ant Queen sa iba pang mga nilalang. Pinakilala ni Kite si Gon at si Killua sa mga Chimera Ants, kasama na ang mga makapangyarihang Royal Guard at ang mismong hari. Sa isang pagtatalo kay Neferpitou, isa sa mga Royal Guards, si Kite ay lubhang nasugatan habang ipinagtatanggol si Gon at Killua. Sa kabila ng kanyang mga sugat, ibinigay niya ang kanyang hunter license kay Gon. Nainimok siyang kunin ito at umalis, batid ang panganib na kanilang kinakaharap. Ang malungkot na kapalaran ni Kite ay nagiging masalimuot nang siya ay muling isinilang bilang isang Chimera Ant ng mga anak ng reyna na si Neferpitou. Ang kanyang bagong anyo ay nagtataglay ng ilang mga alaala at personalidad, ngunit siya ay nasa ilalim ng kontrol ng mga Chimera Ants. Ang pagbabago ng anyo ni Kite ay lubhang nakakaapekto kay Gon na naging determinado na ibalik si Kite sa kanyang dating sarili. Siya ay naglilingkod bilang isang guro at inspirasyon kay Gon at Killua na humuhubog sa kanilang pag-unlad bilang mga hunters. Ang kanyang pagbabago ng anyo ay nagtataas ng mga katanungan tungkol sa kalikasan at kahalagahan at pagkakakilanlan, pati na rin ang mga etikal na implikasyon ng mga eksperimento sa Chimera Ant. Ang kapalaran ni Kite ay naging isang pangunahing lakas na puwersa para sa pag-unlad ng karakter ni Gon na nagtulak sa kanya na gawin ang malaking sakripisyo sa kanyang paghahanap at paghihiganti ng katarungan. Ang kapalaran ni Kite ay nakakaapekto rin kay Killua na nagtutulak sa kanya na harapin ang kanyang sariling mga kahinaan at motibasyon. At siya ay itinutukoy sa kanyang pagtuturo, sakripisyo, malungkot na transformasyon. Ang kanyang papel ay nagpapalawak sa kanyang mga pagganap na nakakaapekto sa mga pangunahing tauhan at nagtutulak ng malalaking mga pangyayari sa kwento, lalo na sa panahon ng Chimera Ant Arc.